Pagkatapos lumuhod, siya po ay nag-praise the Lord. Nag-hallelujah. Kumanta. Kumanta ng ano? Di ka nagkulang. Alam ng Diyos na kahit nangyari yun, hindi magkukulang ang Diyos sa buhay ni Job. Hello!
Amen.
Ganyan kasakdal si Job. Tayo, magagawa kaya natin po yun?
Amen.
Na kumanta tayo ng di nagkulang, kahit mawala yung 10 anak po natin. Hanes, baka di po natin magawa. Baka yung minamahal lang po natin kuting eh, pumanaw eh. Baka sabihin natin, Lord, bakit sumunin pa? Hindi yung kapitbahay ko na lang na laging ano doon, naninira sa akin. At naninira, bakit di na lang po siya kinuha? Bakit di na lang po si Muning ang binuhay mo? Pero si Job po, hindi po ganun ang ginawa po ni Job. Anong ginawa? Hinapak. Sinira yung damit. At nag-ahit po ng ulo. Ano po yung ibig sabihin ng pag-ahit po ng ulo at paghapak po? Pagpapakumbaba po yun. Nagpapakumbaba po si Job. Sa kabila ng pagkawala ng kanyang mga kamelyo, ng mga baka, ng mga tupa, ng mga asno, at ng kanyang mga anak. At yung pinaka-the best po dito, umawit pa. Eh tayo po ba makakaawit pa?
Amen.
Pag nawalan po tayo ng mga ari-arian, eh baka yung awit na hindi nagkulang, sabihin natin eh, di ko kayang tanggapin. Hello?
Amen.
Totoo po yun. Baka mag-cross pa po tayo ng di ko kayang tanggapin, Lord. Bakit nangyari ito sa buhay ko? Pinaghirapan ko pa naman ito. Binigay mo pa naman sa akin ito. Inalagaan mo pa naman ito sa akin. Bakit kinuha mo na kagad? Wala pa pong ano, isang araw po ito. Sabi ko, wala pong isang araw.
Amen.
Oras lang po ito, yung pagitan. Sabi na natin, mula alas 6 ng umaga hanggang ngayon. Ganun po yung kabilis na pagnakaw ni Satanas sa kabuhayan po ni Job. Kaya ano po yung ibig sabihin po dito? Hindi po minahal ni Job kung anong meron siya. Pinagkatiwala niya po ito sa Diyos. At ito yung the best na sinabi po ni Job. Ito po yung the best. Kailangan ito po yung maging buhay po natin. Sabi po dito sa Job chapter 1 verse 21, sabi po dito ni Job, at sinabi niya, hubad akong lumabas sa bahay bata ng aking ina at hubad na pabalik ako roon.
Amen.
Tingnan nyo, grabe, di ba?
Tayo, masasabi po ba natin yun? Maaaring hindi. Lord, binigay mo na sa akin yun, bakit binawi mo pa? Pero si Job hindi. Sabi niya, hubad ako lumabas sa bahay bata ng aking ina. Ibig sabihin, lumabas raw po siya sa mundong ito, sa daigdig na ito, na walang damit.
Walang dala.
At hubad na rin siyang babalik roon saan? Doon sa pinagkakautangan niya ng buhay.
Amen.
Doon sa nagbigay sa kanya ng baka, nagbigay sa kanya ng asno, nagbigay sa kanya ng kamelyo, at lahat ng meron siya. Ibig sabihin, ano po yung ginawa po ni Job? Nagbow sa Diyos.
Amen.
Na binigay ito ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng kanyang karunungan, kaalaman at kalakasan.
Amen.
Ibig sabihin, hinari niya na kahit ganun siya kayaman, ang Diyos ang nagbigay sa kanya. Kaya nung kinuha ito at nawala ito, hindi siya nagbago ng puso sa Diyos. Sabi